Yun, no? So, yung trabaho natin mga kamukil, nagpipintura na tayo, no, sa loob nitong bahay na to na kung saan uh, iba yung nag-umpisa nito mga kamukil, kami lang yung nag-finish, no. So, hindi ko alam kung ano yung reason sa nagpapatrabaho dito. Okay, yung hamba yung pinakaano ko mga kamukil. Yung kulay nakikita nyo mga kamukil, naka first coat na po sila dyan ng semi-gloss. Kaso, ang hamba ang nangyayari, sa taas mga kamukil, kung nakikita nyo, nagka-grind ako. Nagkakaroon siya ng nosing na point five. Konkreto po yung nosing mga kamukil, hindi po yung hamba, baliktad, no? Sa pagkakabit kasi ng hamba, mas maganda talaga magkakaroon ng nosing itong hamba natin doon sa ating konkreto dito sa labas para magandang tingnan. Pero sa senaryo na to mga kamukil is baliktad, no? Dito sa labas makikita yung nosing na napakaliit na konkreto, no? Pangit siyang tingnan. Tapos sa taas nagkakaroon siya ng nosing na point five. Pagdating dito sa baba mga kamukil, sa mula sa gitna papuntang baba talaga, pumantay na siya doon sa wall. So hindi nagkatugma-tugma yung pagkalagay ng nosing na konkreto. Okay sana kung tugma-tugma. So yung ginawa ko mga kamukil, dahil gusto ipaayos ng may-ari, gusto niya mapantay lang yung uh, hamba doon sa pinaka-konkreto, walang nosing na makikita, pantay talaga yung gusto niya. Green na grind ko siya. Total maliit lang naman, point five. Sa nakikita ko kaya-kaya siyang habulin. So yun yung diskarte ko mga kamukil. Grind ko yung skim coat, pati yung pintura dyan kasi naka first coat na sila ng semi-gloss. Tapos yung mga wini-welding ng hamba, hindi pa nila na grind. So sinali ko na lang sa pag-grind. Ngayon, pinantay ko siya, yung konkretong nakanosing doon sa hamba, pinantay ko siya hanggang sa uh, hamba natin. Tapos pinalaliman ko pa siya talaga mga kamukil ng uh, three millimeter yung konkreto mula doon sa hamba. So ang gagamitin ko dito mga kamukil, gagamit po ako ng body peeler. Hindi po pwede yung skim coat dito para magiging pantay siya. O, yung body peeler yung ibabata ko dun sa konkreto, pati yung hamba na tubular mga kamukil, kasi tubular yung gamit nilang hamba eh. Isasali ko sa pagbatak para makukuha ko yung hinihingi ng may-ari na magiging pantay siya. Pantay lahat, yung wall at saka yung hamba, pantay, walang nosing na umuusli kahit kunti. So kung napapansin nyo, ginagrind ko siya. First time ko nakasalamuha ng ganitong klaseng trabaho mga kamukil, na nag-grind ako doon sa pinakamismo konkreto, no? Sa mga project ko kasi hindi ko to ginagawa. Ngayon, pag-usapan natin sa anong part ba ng trabaho o sa anong trabaho na tayo na malalaman natin pwede na tayo magkabit ng hamba. Okay? Ito mga kamukil, diskarte ko lang to. Uh, kung gagayahin nyo, uh, makikita nyo talaga na tama yung mga sinasabi ko dito. Sa akin kasi mga kamukil, meron akong dalawang pamamaraan sa pagkabit ng hamba o palatandaan na pwede ko nang ikabit yung mga hamba. Unang-una, tingnan muna natin yung mga hamba natin, lalo na kung kahoy, kung ito ba'y uh, tuyo na, no? Kapag kabasa pa siya mga kamukil, hintayin yung matuyo, patuyuin nyo muna kasi magkakaroon ng problema o sa bandang huli magkakaroon ng problema yung ating mga pintuan. Kaya uh, siguraduhin natin tuyo yung hamba nating ikakabit, especially yung mga pintuan, kailangan tuyo yung mabili natin. So sa pagkakabit nitong hamba, kapag matapos na yung pagpa-file o C H B laying natin, ang ginawa, ginagawa ko dyan mga kamukil, pwede ko siyang ikabit na naka-layout na yung palitada. Kasi doon mga kamukil, tinatanong ko yung may-ari kung gusto niya bang magkakaroon ng nosing yung hamba natin doon sa ating konkreto o gusto niya bang pantay lang. So bago ko ikabit yung tansi, mga, ay, yung hamba mga kamukil, ipapalayout ko muna yung palitada. Babatakan niyo lahat ng tansi mula sa pinakagilid, sa pinaka-corner, papunta doon sa ating pintuan kung saan magkakabit tayo ng hamba. Babatakan niya ng tansi. So yung tansi na yun mga kamukil, maaaring guide na natin yon sa pagkabit ng hamba natin upang gawin natin yung gusto natin kung pwedeng pantay. So idikit na lang natin doon sa pinakatansi ng ating palitada na kung saan nilili-out ng ating magpapalitada. Yun yung ginagawa ko mga kamukil. Ha. Pangalawa mga kamukil, pwede rin uh, pagkatapos ng plastering, sa kanyo na ikakabit. Isa din yun sa pwedeng gagawin mga kamukil, ha, na pagkatapos ng plastering, uh, ititira na lang natin yung malapit sa pagkakabitan natin ng hamba. Pwede rin natin ganun yung diskarte, ikakabit na natin yung hamba pagkatapos ng palitada. O makukuha pa rin natin yung tuwid dyan. O pwede nating makukuha yung gusto natin na magkakaroon ng nosing o pantay lang sa ating palitada. Pero siyempre pagka ganun mga kamukil, dapat mayroon talaga tayong nosing sa ating hamba kahit konti. Kasi magbabatak pa tayo ng skim coat. Laging tandaan yan mga kamukil, kailangan magkakaroon ng nosing, ng nosing yung ating hamba na kahit zero point five millimeter, no? Kasi pagbabatak natin ng skim coat, kung dalawang pahid o tatlong pahid, pantay talaga doon sa ating hamba ang mangyayari, no? Pero kung pinakamainam na gawin mga kamukil, uh, pag umpisa na yung palitada, na kapag pile na na C H B laying lahat, ito talaga yung madalas kong ginagawa. Ilili out ko muna yung palitada, tapos babatakan ko ng tansi, yung mismong tansi na lang yung aking gagawing guide doon sa aking pagkakabit ng hamba. Tapos magnunusing ako ngayon ng zero point five millimeter para preparation sa uh, pag-i-skim coat. Kung pantay yung ating hamba na gusto ng may-ari. Pero kung gusto niya magkakaroon ng nosing, so kailangan minimum na nosing natin sa ating hamba para magandang tingnan is one inch mga kamungkil o half inch. Yun yung pinaka magandang tingnan na nosing sa ating hamba. So yan, patuloy ako sa pagga-grind dyan mga kamukil. Grabe yung trabaho. Sa ganito klase kasi ng trabaho mga kamukil, lagi kong sinasabi, dapat mag-ingat kayo sa pagkuha ng purman o kontraktor kung kayo magpapagawa ng bahay. Kasi tulad nito, maliit lang sana na diferensya, no? zero point five lang yung umusling konkreto, pero napakalaking trabaho. So balik sa trabaho, anong mangyayari dito? Disadvantage dito mga kamukil, maaaring mapalaki yung gastos ng nagpapatrabaho, nagpapagawa. So dahil ito, na first coat na to nila ng semi-gloss, so ginegrind ko lang. Tapos nagpapabili na naman ako ng body filler para dyan sa ating ibabatak dyan. Kasi hindi pwede skim coat dyan mga kamukil. Matutuklap lang, matutuklap lang yung skim coat kapag ibabatak natin siya sa bakal. So kailangan body filler. Body filler kahit saan kasi yan eh. Pwede sa plywood, pwede sa konkreto, mas lalo na sa bakal, no? So body filler yung pinapabili ko. Ang nangyayari dito mga kamukil, doble talaga yung gastos ng may-ari. Unang-una, yung pasahod. Pangalawa, bili na naman ng materyales. Kaya sa lahat ng magpapagawa ng bahay, lagi ko itong sinasabi, piliin natin o kumuha tayo talaga ng maayos magtrabaho. Yung uh, may napatunayan na. I-check natin yung kanilang mga gawa para hindi tayo mapalakihan sa gasto. Instead na nagtipid, titipid tayo, mas lalo tayong napalaki dahil pabalik-balik. So itong nagdala dito sa trabaho mga kamukil nung una, uh, siguro hindi niya na-supervise ng maayos to. Uh, hindi niya alam kung paano tumingin ng magandang uri ng trabaho. So abangan nyo na lang mga kamukil yung sa bandang huli nito, yung diskarte ko, no? Kung paano ko siya pinantay. So ayan na mga kamukil, oh, yung diskarte ko, body filler. Sa body filler, sa diskarte ko mga kamukil, yung gusto ng may-ari na pantay na lang, nagagawa natin, no? So ililiha natin yan. Tapos uh, ibahin natin yung color. Ihahaspi kasi yung hamba mga kamukil. So maglalagay na lang tayo ng masking tape dyan para makukuha pa rin natin yung forma ng hamba talaga. So yun lang. Sana mga kamukil nakakatulong tong video. Pakishare mga kamukil at marami pang tayong matutulungan sa pamamagitan ng video.